Hello mga kaibigan! Welcome back sa ating channel. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakagandang topic na malapit sa puso ng marami, ang pag-iipon. Alam kong seryoso tayo sa pag-iipon, di ba? Pero ang tanong, saan nga ba natin nilalagay ang ating mga kayamanan? Sa bangko o sa langit? Ang title natin ngayon, saan ka nag-iipon? Sa bangko o sa langit? Madalas nating marinig ang payo na mag-ipon para sa kinabukasan. At tama naman yan, mahalaga ang maging financially responsible. Pero may mas malalim na konteksto ang pag-iipon na minsan nakakalimutan natin. Galing mismo ito sa salita ng Diyos. Basahin natin ang Mateo sa Tam one nineteen chapter twenty, sabi dito, "Huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y naninira ang tanga at kalawang at nakakapasok ang magnanakaw at nakakakuha. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Doon, walang tanga at kalawang na naninira at walang magnanakaw na nakakapasok at nakakakuha." Grabe, di ba? Malalim na kaisipan yan. Ang ating hook para sa usapan natin ngayon ay, hindi bawal mag-ipon, pero piliin mo kung saan mo nilalagay ang halaga mo. Hindi naman sinasabi na masama ang magkaroon ng pera sa bangko o magkaroon ng mga ari-arian. Hindi yan ang punto. Ang punto ay, saan ba talaga nakasentro ang puso at halaga natin? Ano ba ang mas mahalaga sa atin? Isipin mo, ang mga bagay sa mundo ay pansamantala. Ang bawat gamit, kahit gaano pa kamahal o katibay, ay may expiry date. Masisira, mawawala, maluluma. Ang pera sa bangko ay maaaring mawalan ng halaga dahil sa inflation o masisira ang bangko. Ang mga bahay at lupa, kahit gaano kaganda, ay mananatili dito sa lupa kapag tayo ay lumisan. Ang ating mga naipon na material na bagay ay hindi natin pwedeng dalhin sa kabilang buhay. Sad but true. Pero sabi sa Biblia, mag-impok tayo ng kayamanan sa langit. Paano nga ba ito ginagawa? Hindi naman tayo pwedeng magdeposito ng cash sa langit, di ba? Simple lang. Ang pag-iipon ng kayamanan sa langit ay ang paggamit ng ating mga resources, talento, oras, at yaman para sa mga layunin ng Diyos. Ito ay ang pamumuhay na may layunin na magbigay ng kapurihan sa Kanya at maglingkod sa kapwa. Halimbawa, ang pagbabahagi ng iyong oras para tumulong sa iba, ang pagbibigay ng bahagi ng iyong kita sa simbahan o sa kawanggawa, ang pagmamahal sa iyong kapwa, ang pagpapatawad sa mga nagkasala sa iyo, ang pagtulong sa mga nangangailangan, lahat ng ito ay pag-iipon ng kayamanan sa langit. Ito ang mga investment na walang tanga, walang kalawang, at walang magnanakaw na makakakuha. Ang mga ito ay mga gawaing may eternal na halaga.
Kung titingnan mo, ang mga bagay na ibinibigay natin sa Diyos at sa ating kapwa ay ang tanging mga bagay na magpapatuloy na may kabuluhan sa kabilang buhay. Ang pagiging mapagbigay at mapagmahal ay hindi nawawala, bagkus ay lumalago at nagbubunga ng mas marami pang kabutihan. Hindi ito nauubos, kundi nagiging pundasyon ng mas matibay na buhay. Sabi ng iba, eh paano naman ang future ko dito sa lupa? Hindi ito isang either-or situation. Hindi natin kailangang mamili sa pagitan ng pag-aalaga sa ating kinabukasan dito at pag-iipon sa langit. Ang punto ay ang prioritization at ang puso. Kung ang puso mo ay nakatuon sa paggawa ng kabutihan at paglilingkod sa Diyos, ang lahat ng ibang bagay ay magkakaroon ng tamang perspektibo. Kapag ang puso mo ay naka-align sa kalooban ng Diyos, ang pag-iipon mo rito sa lupa ay magiging tool din para sa kanyang layunin. Ang pag-iipon ng kayamanan sa langit ay tungkol sa pagbabago ng ating pananaw. Hindi ito tungkol sa dami ng ating naipon, kundi sa layunin ng ating pag-iipon. Ang totoong kayamanan ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa ating relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. Ang pag-invest sa mga tao, sa mga relasyon, sa pag-ibig, sa pagpapatawad, sa pag-asa, at sa pananampalataya, ito ang tunay na kayamanan na walang katapusan. Kaya, sa susunod na mag-iisip ka tungkol sa pag-iipon, tanungin mo ang iyong sarili. Saan ko ba talaga inilalagay ang pinakamahalaga sa akin? Saan ba nakasentro ang puso ko? Naway piliin nating mag-ipon ng kayamanan na mananatili magpakailanman, kayamanan sa langit. Sana ay nakapagbigay ito sa inyo ng inspirasyon at bagong pananaw. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa marami pang ganitong uri ng usapan. I-click nyo rin ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong uploads. Hanggang sa muli mga kaibigan, God bless!